Ngayon baka ang tanong mo, okay yan, eh paano naman ako? Paano ako magkakaroon ng online negosyo katulad mo? Eh wala naman ako masyadong alam sa computer at busy ka pa sa trabaho mo. I understand you. Hindi lahat ay techie, halos lahat ay busy sa trabaho at wala kang maraming libreng oras. Tama? Naiintindihan kita. Pero don't worry kasi meron kaming ginawang solusyon na sure makakatulong sa'yo. Solusyon na ngayon mo palang maririnig at wala pang nakakagawa dito sa Pilipinas. Solusyon na super simple, super bilis at siguradong paraan para magkaroon ng negosyo at kumita online. Paano ito nag-work? Ganito. Familiar ka ba sa mga super app na kagaya ng Grab? Tinawag na super app ang Grab dahil all-in-one app na siya. Andun na lahat ng kailangan mo. Sa Grab, pwede kang mag-book ng ride, umorder ng pagkain, magpa-deliver ng package, magbayad ng mga bills, at marami pang iba. Napakadali gamitin at hindi mo na kailangan gumamit ng ibang apps. Lahat ng essential services nasa isang app lang. Kaya tinawag na super app ang Grab. Parang ganito yung solusyon na ginawa namin. Dahil sa mahigit 40 years na combined experience ng team namin, may nagawa kaming solution na ando na lahat ng kailangan mo para mag-online business at kumita. Para siyang super app na pwedeng gamitin ng kahit sino para makapag-online negosyo. And it's called Super Affiliate System by Clicknamics.